Hello everyone! Sa video na to, aking ituturo sa inyo kung paano sumulat ng liham sa pagtanggap ng paanyaya. So kunwari, merong nagsulat ng liham paanyaya para sa iyo, ang gagawin mo ay sasagutin mo yung liham na yon at ang tawag doon sa liham na yon ay liham sa pagtanggap ng paanyaya. Okay, so ayan, tutulungan ko kayong ipaliwanag kung paano sumulat ng ganyang liham. Siyempre, bago yan, huwag niyong kalimutang isubscribe ang aking YouTube channel, Teacher Maricel, para marami kayong matutuhan sa pagsusulat. Ayan, so magsimula na tayo. Una, alamin muna natin ano ang liham sa pagtanggap ng paanyaya. Ang liham sa pagtanggap ng paanyaya ay isang uri ng liham na nagpapahayag ng pagsang-ayon o pagpayag ng isang tao na dumalo o makibahagi sa isang tiyak na okasyon, aktibidad o pagtitipon na siya ay naimbitahan. Ibig sabihin, pumapayag ka sa imbitasyon na ibinigay sa iyo or sa paanyaya sa iyo, kaya sumulat ka na tinatanggap mo ang kanyang paanyaya. Ano ba ang layunin ng liham na ito? Itong liham sa pagtanggap ng paanyaya. Ang layunin ay una, magpasalamat ka sa paanyaya. Pangalawa, kumpirmahin ang iyong pagdalo or ang iyong pagpunta. Pangatlo, ipahayag ang kasabikan o suporta sa okasyon o paanyaya. At ang pang-apat naman, kung minsan magbigay ka ng karagdagang detalye. So, yung oras ng iyong pagdating at kung may kasama ka pa. So, ibig sabihin, itong mga karagdagang detalye, ipapaalam mo kung may kasama ka para at least alam nila kung mayroon mga karagdagang ihahanda. So, saan ito ginagamit, itong liham sa pagtanggap ng paanyaya? Ginagamit ito sa kaarawan. Di ba minsan may natatanggap tayong mga letter of invitation mula sa mga nagdiriwang ng kaarawan. Pangalawa, sa mga kasal. Nakakatanggap tayo ng mga paanyaya sa kasal, kaya magbibigay tayo or magsusulat tayo ng liham na tinatanggap natin ang kanilang paanyaya. Pangatlo, sa seminar o workshop. Pang-apat, tuwing may binyag.
Panglima, sa mga anibersaryo. Pang-anim, tuwing graduation or parangal. Kadalasan dito, ang inaanyayahan ay yung mga panauhing pandangal. So magsusulat ngayon si panauhing pandangal sa taong nag-imbita sa kanya na siya ay pumapayag or tinatanggap niya yung paanyaya. Pangpito, tuwing may reunion. At ang pangwalo ay yung formal na pagtitipon. So ito yung kadalasan na mga okasyon ang sinusulatan or gumagamit ng mga liham paanyaya, at ang taong naimbitahan ay susulat din ng isang liham na tinanggap niya yung paanyaya. Ngayon, dito tayo sa mga bahagi ng liham sa pagtanggap ng paanyaya. Yung mga bahagi ng liham sa pagtanggap ng paanyaya ay pareho din sa liham na paanyaya. Kung ano yung mga bahagi ng liham pangkaibigan, ng liham sa pag-anyaya, ay ganun din yung bahagi ng liham sa pagtanggap ng paanyaya. Saan lang nagkakaiba? Doon sa katawan ng liham. So una, ang bahagi ng liham sa pagtanggap ng paanyaya ay pamuhatan. Isa-isahin natin yan mamaya. Pangalawa, bating panimula. Pangatlo, katawan ng liham. Pang-apat, bating pangwakas. At panglima ay ang lagda. Okay. So, pareho lang siya, di ba, sa liham pangkaibigan, liham na paanyaya, pareho lang sila ng mga bahagi ng liham. Isa-isahin natin ngayon ang bawat bahagi ng liham. Una, yung pamuhatan. Ito yung halimbawa ng pamuhatan. 101 Nara Street, Malinis, Rosario, Surigao del Sur, Abril 20 or 20, 2025. So ito yung pamuhatan. Itong bahaging ito, ang tawag dyan ay ang tirahan ng taong sumulat. At itong bahaging ito, ito ay ang petsa kung kailan sinulat ang liham. Ngayon, pansinin natin na ang pamuhatan ay isinulat sa kanang bahagi sa gilid ng papel. O, di ba? Ayan yung pamuhatan. Dito tayo ngayon sa ikalawang bahagi ng liham, ang bating panimula.
Ito yung halimbawa ng bating panimula. Mahal na Ginang Reyes. Ito yung bating panimula, nakasulat dito ang pangalan ng taong susulatan. Tapos, kung mapapansin ninyo, meron tayong ginamit na bantas. Sa dulo ng pangalan ni Ginang Reyes, gagamit tayo ng bantas na kuwit. So, ayan yon, si kuwit. At pagkatapos, pansinin din kung ito yung ating margin. Ito yung margin, ayan, ito yung margin. Si bating panimula, isinulat dito sagad sa margin talaga. Ayan, nagsimula, Mahal na Ginang Reyes. Nagsimula talaga siya dito, sagad yung letter M sa pinaka margin niya. Okay, so ganun ang pagkasulat ng bating panimula. Okay? Ang sumunod namang bahagi ay ang katawan ng liham. Sa katawan ng liham, dito isusulat ng taong sumulat ang kanyang intensyon sa pagtanggap ng paanyaya sa kanya. So, di ba sabi ko lahat ng or yung liham pangkaibigan, liham paanyaya at liham sa pagtanggap ng paanyaya ay pareho lang sila ng mga bahagi ng liham. Ang kaibahan lang dito sa katawan ng liham ay kung ano ang dapat isinulat dito sa katawan ng liham. Sa liham sa pagtanggap ng paanyaya, ang isusulat dito ay yung intensyon ng taong sinulatan ng paanyaya na tanggapin niya yung paanyaya sa kanya. Okay? So, paano ba isusulat? Halimbawa, ito yon. Okay. So, sa bahaging ito, ang tawag dyan ay ang katawan ng liham. Isa-isahin natin kung paano isinulat ang katawan ng liham. Pansinin ang unang pangungusap, magandang araw po. Itong magandang araw po, naglagay tayo ng space dito. Walang sulat dyan. Ang tawag dyan, again, ay indentation, no? So, saan isinulat yung magandang araw po, yung kanyang unang pagbati doon sa kanyang sinulatan? Diba? Hindi siya nakahilera dyan sa may mahal, kundi sa ilalim halos ng letter L. Ayan. Kasi maglalagay tayo ng indentation yung unang pangungusap, no? Sa talata. So, dapat nakapasok siya. Tawag dyan ay indentation. So, dahil dyan ay bumabati pa lang siya, so ito na yung pinaka laman ng kanyang liham. I-indent pa rin natin. Ayan o, indentation, nakapasok dapat. Walang sulat dyan, may space at dito siya magsimula. Lubos po akong nagpapasalamat sa inyong paanyaya. Dito lang siya hanggang paanyaya kasi May margin na yan. Ayan o, may margin na dyan. Yan, may margin na yan. Ibig sabihin, dahil margin yan, hanggang dito lang. Hindi na lalagpas dito sa space na to. Ibig sabihin, itong mga space na to, blanco yan. Okay? Tapos, bababa na siya dito sa may sumunod na bahagi. Yung para naman ay nakasagad na siya dito sa may margin. Okay? Dahil nakasagad na siya dyan sa may margin, susunod na siya din para sa nalalapit na gabi ng parangal sa Mabuhay Elementary School. Again, tatapusin hanggang sa may margin. Tapos bababa dito na naman sa kahilera or kalay niya yung para hanggang matapos yung unang talata, no? So, ganyan lang. Ngayon, dahil nga gusto mo pa ng panibagong talata, ayan, mag-i-indent ka na naman. Ayan, mag-i-indent na naman tayo. Pero kung gusto mo na isang talata lang yung katawan ng liham mo, walang problema. Pero yung intention mo ay marami ka pang sasabihin, pwede kang maglagay ng or magsulat ng panibagong talata, huwag mong kalimutang ipasok yung unang pangungusap sa talata. Ayan, isang karangalang para sa akin na maging bahagi ng inyong pagdiriwang. O, di ba? Ibinababa na naman siya dito, nakasagad sa may margin. Ako po ay sabik nang makita ang mga guro, mag-aaral at iba pang panauhin na makikibahagi sa pagtitipon. So sa palagay ko, siya ay inanyayahan na magiging panauhing pandangal sa pagtitipon. Siguro graduation ito. Ayan, so meron na naman siyang panibagong talata. Ayan, ipasok na naman niya yung unang pangungusap. Tapos hanggang dito lang sa may border or sa may margin, ibaba na naman yung sunod na mga salita or parirala at isasagad dito na sa may margin hanggang matapos yung kanyang pangungusap or talata. So, eto lang yung katawan ng liham. Ipinahayag niya yung pagtanggap sa kanyang paanyaya, sa paanyaya sa kanya. Okay? So, yun yung katawan ng liham. Ang sumunod ay ang bating pangwakas. O, diba? Sa bating pangwakas, ito yung halimbawa. Lubos na gumagalang. Ayan. Yan yung ating bating pangwakas. Dito sa bating pangwakas, gagamit tayo ng bantas na kuwit sa dulo. Katulad ng bantas dito sa bating paninimula. Ayan, meron diyang bantas na kuwit. Huwag niyong kalimutan yung bantas na yan. At ang panghuling bahagi ng liham sa pagtanggap ng paanyaya ay ang Lagda. Huwag kalimutan yung lagda. Dito sa lagda, ito yung taong sumulat ng liham sa pagtanggap ng paanyaya. Yan. Kunwari, ang kanyang pangalan ay si Jessica. Si Jessica, ang pangalan ng taong sumulat na tinanggap niya ang paanyaya para sa kanya. Okay? Tapos, pansinin, ito pa lang si bating panwakas at saka si lagda, pareho silang naka-hilera o naka-line kay pamuhatan. Ayan, di ba? Yan. So, ganyan lang siya. O, ayan. Sana naintindihan ninyo, no, yung aking mga paliwanag at sana ay malinaw. Maglagay lang kayo sa comment section kung hindi nyo naintindihan at ating sisikaping maipaliwanag pa sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like and i-share ang aking Facebook channel, ang aking video na ito para mas maraming makapanood. At syempre, i-subscribe niyo na rin ang aking YouTube channel para mas maraming matututo sa aking isi-share sa inyong mga videos. Maraming salamat. Paalam!